Taong 2022, sumugal ang grupong Laya Digital Curators sa misyon na malinang at matulungan ang mga inmates sa loob ng Manila City Jail sa pamamagitan ng art. Ang handog nila, programa na hindi lang minsan mapapakinabangan ng mga preso, kundi panghabang buhay, sa loob man o labas ng bilangguan. Bukod sa training sa pagguhit at pagpinta, isang art therapy rin ang inihahanda para sa kanila. Isang beses sa isang linggo, nag-uusap-usap sila sa loob ng isang bilog para makapagbahagi at makilala ang isa't isa.
You have to build the trust of the PDLs as kasi if they don't trust you, they wouldn't be able to kind of share.
Bago ang art training, binibigyan ng pagkakataon ng mga PDLs na humiga at makinig sa mga musika na curated mismo ng grupo sa tulong na rin ng kanilang mga kaibigan sa larangan ng musika. Sa ganitong paraan, lumalalim raw ang kanilang pag-iisip at lumalawak ang kanilang pagkamalikhain. Malaking tulong ito dahil nasa masikip at pamilyar na lugar lang sila araw-araw. Paraan din ito ng grupo para maparamdam sa mga preso na may pag-asa at buhay kahit sa loob ng piitan.
Is really about freedom, right? We'd like to instill that to any marginalized person, particularly to our PDLs, na freedom is a state of mind. So pag umupo, humiga at nagpinta, makakamit mo na yung iyong kalayaan.
Kaya naman umaasa si Rosa at ang Laya na dumami pa ang mga piitan na kanilang maseserbisyuhan. Minsan, mahirap sabihin sa salita ang nararamdaman, lalo pa kung ikaw ay nasa sitwasyong limitado lang ang iyong paraan. Kaya malaking bagay ang sining para sa ilang kapatid natin sa kulungan. Mobile Journal, Kylamacantan, hatid ang mukha ng balita.